Maraming alamat at opinyon ang umiiral tungkol sa Bali. May mga hindi ito gusto, habang ang iba naman ay humahanga dito. Ngayon, pupunta ako sa isla at malalaman ko kung paano namumuhay ang mga bata roon, mga anak.
Ano ang pakiramdam mo sa Bali? Gusto mo bang umuwi o okay lang sa Bali?
Well, mas gusto ko ang Bali kaysa sa ibang lugar na napuntahan namin. Siyempre, namimiss ng bata ang niebe. Ang anak na babae ko ay hindi pa kailanman nakakita ng niebe.
Tatanungin ko ang mga bata, magulang kung ano ang opinyon, mga benepisyo. Pamumuhay sa isla, walang uniforme, walang takdang aralin, walang grado, talagang napaka-cool nito. Ipaubaya mo ang mga bata sa gubat. Silang nakakahanap ng mga kaibigan doon. Libu-libong nakakatuwang aktibidad, pero may mga insidente ring nangyayari.
Kukuha tayo ng mga baril, tatamaan ng target, naghahanap tayo ng mga stick. Normal na pagkabata, natakot sila sa mga unggoy at inatake nila kami. Kinuha nila tubig namin, kinuha kaibigan tsinelas. Natatakot. Bata.
Ngayon, tatanungin ko nga naman kung bakit lahat ay gustong manganak dito sa Bali, kahit na sa mga ligaw na kondisyon.
Pumunta kami dito sa Bali para manganak. Ito ang pinakamagandang panganganak. Lahat ay inirerekomenda kong magplano.
Susubukan kong malaman ito. Bakit ba sa panahon natin sinisikap na ilayo ang mga bata mula sa kanilang sariling bansa at sa tao wala silang panahon para sa digmaan?
Dito, halos walang nakikipag-usap tungkol sa paksang ito. Dito lahat ay nasa kasalukuyan at sa saya.
Siguro marami pang mga kawili-wiling bagay sa susunod na bahagi, kaya't mag-subscribe ka sa aking Instagram at YouTube. Tara na! Ito pagmamaneho sa lungsod Ubud. Nasa gitna siya ng gubat at dito, lahat sa paligid ay tinakpan ng damo, mga puno at lumot. Sa mga kalsada pagkatapos ng ulan, may mga puddle at kailangan mong dumaan sa isang berdeng koridor papunta sa bahay. Dito nakatira si Anastasia. May 4 na anak sila at ang pang-apat ay ipinanganak niya dito sa Bali.
Nakarating kami sa mahigit 20 bansa. Nasa Amerika kami, sa Europe. Halos lahat ng bahagi ng Asia ay napuntahan na namin. Ito ang unang beses namin sa Bali at dumating kami dito para sa mahabang panahon.
Ibig sabihin, masasabi mo bang napanood nyo na ang lahat at huminto na kayo sa Bali? Oh, di pa malinaw.
Well, sa ngayon, hindi pa ako pinapayagang umalis ng Bali. Bawat araw, nagiging mas pamilyar ang lugar na ito at ayaw mo talagang umalis dito. At kahit na ang mga bata, sinabi nila, gusto naming pumunta sa Russia, namimiss ang mga kaibigan, lola, etc. Kaya tinanong ko sila. Mga ilang araw na ang nakalipas, sabi nila ano? Hindi, ayaw namin. Ayaw niyo, sigurado ba? 8 taon, Khanty-Mansiysk.
Wala pa ang Ubud. May hatak ito sa enerhiya. Ibig sabihin, san man ako umalis, napuntahan namin buong isla, nakatira kami sa lugar, sa rehiyon, pero san man kami umalis, kami kapatid, talagang humihigop ang Ubud. Bakit? Siguro dahil dito ramdam ang espiritualidad. Sa tingin ko, mas marami dito ang mga expat, mga tao na pumupunta dito, manirahan ng permanente. Marami akong kakilala na nakatira dito. 3-4 taon na dumating para sa 3 buwan at nanatili dito magpakailanman.
Sa Bali hindi nababato bata. At para sa kasiyahan sa villa, merong swimming pool at pinakamahalaga, ang attic. Malaki ang bahay. Mayroon ding silid para sa trabaho ng mama. Oo, sa apat na bata. Nagagawa pa niyang mag-braid ng buhok ng mga bata at gumawa ng dreadlocks. Nagrerenta sila ng bahay buwanan.
Ang ruble nila ay 14 milyon. Ibig sabihin, napakamura ng presyo na ito para sa panahon natin ngayon. Ngayon, hindi mo na talaga mahahanap ang mga ganitong presyo. Talagang tumaas ang mga presyo ng 3 o 4 na beses.
Nagkaroon kami ng kasal sa Bali 12 taon na nakalipas at pumasok sa puso ko ang Bali at sa isang mahimala na paraan tulad ng kung paano ito nangyayari dito, narito kami matapos ang 6 months na taon.
Ito si Anna. Pinalaki niya ang kanyang anak na babae dito rin at ang bata ay lumaki. Ang 7 taon sa Bali. Oo, paano mo maihahambing ang pagkabata sa Bali habang tinitingnan ng iyong anak? 24 na oras, 7 araw sa isang linggo. At paano kami lumaki sa aming mga bansa?
Una sa lahat, mainit. Init buong taon at ito ay nag-aalis ng maraming bagay tulad ng damit, medyas, at lahat ng iba pa. Pangalawa, ito ang kalayaan at ang pagpapakita ng bata. Narito ang pagkakataon na patuloy na makita mga bagong makulay na larawan at lahat ito ay madaling ma-access. At ang Bali napaka-diverse at maraming aspeto ng isla kung saan bawat lokasyon ay talagang natatangi. Kaya di kailanman nababato ang bata. Ngunit mayroon ding mga nakatagong panganib dito, nagsasawa. Bata. At so, para mapahanga ang mga batang ito, kailangan talagang ipakita ang mas marami pang bagay.
Well, kung ganon, sa isang subjective na paraan, sino ang mas masaya? Ikaw nung 7 taong gulang? Ngayon, ang iyong anak na babae?
Sa tingin ko, ito ay mga napakarelatibong konsepto, masaya dahil sa ating pagkabata. Namasa natin ang mga maliliit na kasiyahan. Dito, may mga simpleng joys dito.
Dito sila ay nagsasawa na. Kung tatanungin natin tungkol sa esensya ng panloob na tanong, kung masaya ang bata, may pagkakaiba ba?
Masaya ang mga bata sa lahat ng dako. Masaya ang mga bata. Pag masaya ang mga magulang,
Si Natalia at Marik ay umupa ng bahay sa tabi ng palayan. Kaya mga bata din.
Masaya ang bata.
Kung ikukumpara sa ating pagkabata, ng 80s at 90s,
Ayan. Katunayan, well, para sa akin may pagkukumpara, lumaki ako sa isang nayon kaya't ang kalayaan. Tumatakbo sila doon na walang diaper. Oo, parang hindi na kailangang magbihis, maraming damit, mga combi dress. Ang mga Balinese ay mahal na mahal ang mga bata, maingat at mapagmahal ang kanilang pagtrato sa mga bata, kaya talagang sulit na pumunta dito at dito. Ang unang panahon kapag ikaw ay nanganak o nagplano,
Sinisikap ni Ana dalhin ang bata sa bayan, ipakita ang iba pa bukod sa tag-init.
Sa loob ng 4 na buwan, karaniwan kaming bumibisita sa Europa, Belarus, Russia.
Ano ang opinyon mo tungkol sa Belarus? Pagkalipas ng 7 taon ng pamumuhay sa Bali, ano ang opinyon ng bata?
Talagang masaya ang bata. Walang sapat na pagbabago dito sa laban. Ngunit may pagbabago ng mga panahon. Sapat na ang pagbabago ng mga panahon. Dito ay laging tag-init. Dito laging maliwanag. Astig at maganda ang tanawin. Siyempre, namimiss ng bata ang niebe. Hindi pa kailanman nakakita ng niebe ang anak ko.
Lumabas ako na nakapaa para maglakad-lakad sa resort.
Sa totoo lang, kailangan mong kalimutan ang tungkol sa mga bangketa sa Bali.
Ano ito ang dahilan kung bakit kailangan mong maglakad? Dahil ang mga motorsiklo at sasakyan ay dumadaan ng mabilis sa tabi mo. Ang maglakad-lakad sa Bali ay talagang parang mga alaala ng pagkabata sa nayon.
Sa totoo lang, hindi mo talaga sila mapipilit na magsuot ng sapatos. Ibig sabihin, nandun
Потому что у меня папа все за нос отковыривает.
Paano mo ito gusto sa Bali? Gusto mo bang umuwi o okay lang sa Bali?
No.
Sa Bali, mas gusto ko ito talaga kaysa sa kahit saan pa na napuntahan namin bago ang...
Ano ang mga libangan para sa mga imigrante at kanilang mga anak? Para sa mga lokal, ang pang-araw-araw na buhay, sa mababang sahod, maruruming kalye at mga mahihinang kubo bilang tirahan. Sa halip na pumasok sa paaralan, naglalakad ang lokal na bata sa dalampasigan nagbebenta ng souvenir sa turista, kumikita ng mas malaki kaysa sa magulang.
How much is one bracelet?
I have 30,000, 50,000, 20,000.
Ang mga anak ni Anastasia ay nag-aaral sa paaralan at nasa kampo.
Doon, nagbukas sila ng kampo at sa madaling salita, 3 beses sa isang araw, may iba't ibang aktibidad sila. Doon, halimbawa, English vocals at ilang...
Tatlong...
Pero 3 beses sa isang araw. 3 beses sa isang araw silang pinapakain at naglalaro kasama. May mga kaibigan silang kaedad na anak nila, mga kaibigan. Parang napaka...
Kailangan dalhin sila sa kalahating araw.
Mula 7 ng umaga hanggang 6 ng gabi. Perpekto, abala ang mga bata buong araw.
And ang anak na babae ni Ana ay nag-aaral sa Bali at talagang nasisiyahan sa kawalan ng pressure sa pag-aaral.
Mabuti na lang at wala silang ganito. Parang ganito ang sistemang pang-aralan, ganon. Sa karaniwang paaralan, maraming mga club, lahat ng iyon gusto ng bata. Ibig sabihin, walang porma, walang takdang aralin, walang mga grado. Ibig sabihin, pumapasok ka, nakakakuha ka ng kaalaman, ng relax. Meron silang emotional intelligence, financial literacy, bukod sa mga pangunahing asignatura, talagang napakaastig nito. Pero sa kabila nito, napansin ko na ang bata ay medyo nagiging tamad. Ganitong balistikong vibe, ibig sabihin nagbibiro na ako na. Sisimula na ang katapusan ng mundo. Mabibitin siya sa tindahan ng pagkain at mamamatay sa gutom dahil hindi niya maabot ang mga chips. Ibig sabihin, sobrang chill out talaga.
Ang pribadong paaralan sa Bali ay maaring umabot ng $800-900 bawat buwan.
Sa pangkalahatan, ang mga bata, Bali at ang mga bata sa Russia ay talagang magkaiba nga.
Kahit mga parehong bata.
Kahit na ang mga parehong bata dahil sa Bali, mas nakikita ang kanilang mga katangian, mas nakikita ang mga bata na mas malaya. Ang mga pamamaraan ng mga guro sa pag-organisa ng proseso ng pag-aaral ay talagang iba, malaya at puno na ng maraming emosyon at karanasan ang mga bata, ang dami ng mga makulay. Kaganapan sa buhay na natatanggap nila ay mas mataas, kaya't ang pamantayan para mapahanga, mapasaya at maengganyo sila ay mas mataas.
Mas mahirap na kung may mga unggoy na tumatakbo sa kalye. Mga uod, mga gagamba. At ano ang silbi ng mga coloring book na yon? May mga lugar din na pwedeng pag-excursion.
Palaging may mga outing na nangyayari. Pumunta kami sa mga sinehan at sa ilang mga paglalakbay. Noong nakaraang linggo, ang mga batang babae ay nagpunta sa Surabaya. Adventure para sa kanila.
Sabihin mo paaralan sino ang kasama mong usap doon.
Nakikipag-usap ako sa paaralan kay Jose at sa mga guro.
Si Jose, sino siya?
Kaibigan ko.
Anong wika nagamit niya sa pakikipag-usap?
Sa Ingles, pero galing siya Japan.
Galing siya sa Japan? Di bale? At paano kayo nagkakaibigan? Naiintindihan niyo ba ang isa't isa ng maayos? Oh, no, anong nagawa mo? Well, may football, hindi ko alam.
Naglalaro kami. Bakit? Naglalaro kami ng pana. Kumuha kami ng mga pana. Nagpapaputok sa mga target. Ginagawa namin, naintindihan? Saan? Mga gubat. Hindi, basta naghahanap kami ng mga stick. Humihingi kami sa guro na gumawa siya ng pana. Kumuha lang ako ng matulis na palaso. Tinaga ang mga lubid sa stick. Normal na pagkabata. Lahat tayo nagiging nasa linya kapag may isang minuto na lang natitira para maglaro hanggang sa dumating ang lahat. Nagiging nasa linya lang kami at ang guro namin ay nakatayo.
Harap at kami nag-uusap. Siya ay anong tawag dito, bilog. Ikaw sa loob nito, gamit ang isang stick, gone, sangkam, o isang tasa. At tinamaan niya at sinabing like class 2 ay erhila. At sinasabi namin niya ay bugon. Ito ay
Anong ibig mong sabihin?
Guro.
Guro, Indonesian. Sa Bali, maraming mga lokal na bata at mga bata mula sa iba't ibang bansa. Kadalasan, ang mga bata ng migrante mula sa CIS ay nakakahanap ng kaibigan sa kapwa nagsasalita ng Ruso. So, sino ang mga kaibigan mo dito?
Meron akong kaibigan. Kaibigan sa ngayon. Pero sa lalong madaling panahon sa tingin ko, makikilala ko pa ang iba.
Ang anak ni Ana ay kaibigan ng mga batang Balinese, kapitbahay.
Ang bahay na sinabi ko ay nasa pagitan ng Ubud at Sanur sa isang tunay na Balinese na nayon. At lahat ng mga kapitbahay, mga bata sa Bali, at sa katunayan, ang kanyang pagkabata ay lumipas sa paligid ng magaganda, ngumingiti, masaya, at masiglang mga bata sa Bali.
Lahat ay interesado.
Lahat ay interesado, oh, ano ang ginagawa nila doon sa nayon?
Parang sa nayon natin ba, mga manok, mga uod, ganyan ba?
Lahat ng maliliit na kasiyahan kapag naglalaro ka lang sa mga bato. Masaya ka na. Ito, mga bata sa Bali, masaya sila. Hilang sa kung sino sila.
Kahit na maraming mga imigrante ang nakatira dito ng mahabang taon, halos walang nag-aaral ng wikang Indonesian. Pero ang mga anak ninyo ay nag-aaral Indonesian.
Walang ganitong disiplina sa wikang Indonesian. Pero dahil sa tuloy na pakikipag-ugnayan sa mga Indonesian, may mga batayang kaalaman, lahat ay may ganito. At karamihan sa kanila ay may mga Indonesian na yaya, kaya naman ang mga bata, kadalasan ay natututo ng mga kasanayan.
So pinipilit niyo ba talaga ang mga bata na matutong mag-Ingles?
Para sa kanila, ito ay parang natural lang, napaka-natural nito. Ito ay napaka-talagang, ito ay napaka-organically sa kanilang buhay.
Sa Bali, kailangan mong gumamit ng helmet, hindi kapag nagmamaneho ng motorsiklo, pwedeng mahulog ang niyog sa ulo mo. Sa kahit anong kaso, palagi kong naiisip yan. Sa pangkalahatan, ang buko dito ang pinakaabot kayang inumin. Nabaliw ako. Kadalasan ang mga tuyong buko na binebenta sa mga supermarket, talagang pangit, mga kaibigan. Talagang ang buko, napakalaki nito. At loob mga isang litro ng likido. Kung bibili ka ng buko sa amin, babasagin ito. Mga 50 gramo ng likido ang makukuha mo dito. Talagang pwede kang mag-enjoy.
Parang mas nakakapawi ng uhaw ang tubig ng niyog. Dito sa beach, mas masarap ang tubig ng niyog kumpara sa iba.
Well, meron talagang ganun gusto. Niyog. Narinig ko by the way na ang mga tao ay nahuhumaling sa niyog. Dati, di ko naiintindihan kung bakit. Sa aking paglalakbay sa Bali, meron akong maraming kawili-wiling bagay. Hindi lahat ay nakasama sa mga episode. Kaya't mag-subscribe ka sa aking Instagram, nandyan cool itinatago ko sa mga highlight.
Ang maliit na taong ito dito sa atin, sa hinaharap magiging proud siya, sabihin sa lahat na ang kanyang bayan ay Bali.
Gusto niyang ipanganak sa ganitong paraan. Siguro siya mismo ang humiling, oo. Pero totoo lang, ito ang pinakamahusay na panganganak. Talaga, ito ang pinakamahusay na panganganak. At inirerekomenda ko ang lahat ng manganak sa Bali dahil ito ay mas malamig kaysa sa Russia. Una sa lahat, meron akong doula. Pangalawa, meron akong klinika sa presyo at hindi ito mas mahal. At kaunti kumpara sa Russia, panganak sa mga pribadong klinika. Well, sa isang diskwento ng 110,000 rubles, tagumpay ako.
Nagustuhan ni Anastasia pag-uugali ng mga doktor.
Pero sa Russia, well, meron namang mga libreng ospital doon syempre. Pero doon ang pakikitungo sa iyo ay ganito. Well, fuck.
Dito paano pakikitungo?
At dito, parang pinapahalagahan ka nila tulad ng isang bulaklak. Parang tila napakamaingat mo talaga. May ibang kultura ng panganganak sa Bali, napakabuti. Kanilang pakikitungo sa mga buntis, sa mga bata. Ano ang meron ka dito? Ayan, at sa iyo, maingat at mahinahon ang pakikitungo, kaya nagustuhan ko ang trato.
Maraming banyagang tao ang pumupunta sa Bali para manganak. Hindi ka makakakuha ng citizenship pero nakakatulong daw ang kalikasan. Natalia at Marik nasa Bali, 8 taon na.
Pumunta kami dito sa Bali para manganak. Dito mayroong napakagandang pandaigdigang kilalang sentro ng natural na panganganak, mga kapanganakan ng lotus. Ang sentrong ito ay tinatawag na Bumi Sikhat at may isang midwife. Ngayon, talagang kinilala siya bilang babae ng taon. Hindi ko matandaan kung anong taon iyon, pero siya ay isang napakabuting babae, isang dakilang midwife, Robin Lim, at para sa kanya, talagang pumunta kami, para ipanganak si Kirill.
Paano naman ang panganganak sa pangalawa doon?
Oh, pero siya ang nanalo ron. Isang uri ng grant. Itong parangal na babae ng taon at naglaan sila ng pondo, nakapagpatayo siya ng isang napakaganda at modernong sentro. Dahil dati, ito ay isang simpleng gusali sa Bali. Lahat ay madilim. Maliit ang mga kwartong ito, parang isang karaniwang gusali sa Bali. At ngayon, mas malalaki na ang mga kwarto at mas moderno na ang lahat. At ang pagkakaiba. Langit at lupa. Siyempre,
Dito hindi kinakailangan siguro. Ibig sabihin, pupunta ka lang sa klinika, magbabayad ka para sa silid, at yun na, manganganak ka na.
Wala bang Indonesian citizenship ang bata?
Hindi nakasulat sa kanyang birth certificate ang isla ng Bali. Oo. Magkakaroon siya ng isla ng Bali o ipinanganak tungkol sa pag-aangkop pagkatapos ng panganganak. Ngayon, 2 linggo, kuko na sa tingin ko, talagang matalino na siya dahil sa sariwang hangin, mga ibon, tubig o magkakaroon pa ng tunog ng dagat. Ayan, at talagang maganda ang pakiramdam niya.
Sa Bali, isinasagawa ang tinatawag na natural na panganganak. Ang practice ngayon tumataas ang kasikatan.
Gusto naming maranasan ang karanasang ito dahil noong panahong iyon, nang nagsimula kaming tumingin sa Ukraine kung paano talaga nanganganak, hindi pa ito gaanong umuunlad. Ang panganganak sa natural na paraan, wala pa itong gaanong umuunlad sa amin noon. Panganganak sa natural na paraan, Para, halimbawa, sa bahay kasama ang midwife, nang walang mga interbensyon, nang walang mga pagsusuri, at walang mga ganitong bagay, hindi pa ito gaanong umuunlad sa Ukraine noon, kaya't nagsimula kaming tumingin at matagal na naming gustong pumunta sa Bali. Naglakbay kami sa India. Nangyari ang rebolusyong ito na naganap sa Ukraine, sa kabuuan medyo nahuli kami. At pinalitan ng plano, nakarating kami sa Ukraine, nagpakasal kami sa India, nagpakasal kami sa Ukraine, nalaman naming magkakaroon kami ng Kiril, nagpasya. Kami na ang Bali ang naghihintay sa amin para dito.
Sa mga patalastas, sa mga video, sa mga brochure na tungkol sa Bali, madalas na ipinapakita ang mga palayan. Ang bigas dito ang pangunahing pagkain, nagdadala rin ito ng pera, atraksyong panturista. Dito, dinadala ang mga tao sa mga tour at nagbubukas ng mga restaurant sa mga palayan, kaya't pwede kang uminom ng cappuccino at tumingin sa mga rice terrace. O kung paano nagkakalkal ang mga lokal sa putik, pero sa kabila nito masaya at nakangiti sila. Kasama na sa presyo ang mga papuri.
Ito ang aming smile percentage.
Komportable sa Bali hindi para sa mga bata kundi na rin sa mga mas maliliit na nilalang. Ang buhay dito ay umaagos mula lahat ng dako.
Bawat sentimetro kwadrado ay puno ng kung anong buhay. Nakatira kami, malapit, ilog sa mga gubat. Lumabas ka lang at iyon na itinatapon ko. Organiko sa mga gubat. Naghukay kami ng butas doon. At hindi ko maiiwasang lumabas sa mga gubat na ito halos araw-araw. At talagang nakakabighani ito. Lahat ay puno ng buhay. Mga paru-paro. Buhay, mga paru-paro. Talagang namamangha ako. Ito ang mga paru-paro. Handa mula sa iba't ibang uri. Well, ano? Pakinggan mo, anong niyebe ang maihahambing sa isang magandang paru-paro na lumilipad ng ganito? Langaw. May mga ganitong malalaki, parang ibon. Tingnan mo, si Marek, parang ibon. Sinasabi mo, wow, parang ibon na ito. Sinasabi mo, wow, may mga ganitong maliliit na parang abo, abo, abo. At tinitingnan mo lang ang lahat ng ito. Ano ba? Man, wow.
Sa ganitong dami ng mga insekto sa Bali, kailangan mo na lang talagang masanay o mas mabuti pang humanga. Sa madaling salita, may kumikislap, may lumilipad, ito ay alitaptap, isang uri.
Dito, napakaraming iba't ibang uri ng mga insekto.
Tubig tabang, mga amphibian.
Ito ay plus o minus.
Ito ay plus.
Well, minus din.
Dito, umaawit ang mga ibon. Araw-araw. Mayroon ding mga palaka na kumakawag gamit ang tubo at nagiging tunog ito na parang may nagpuputok.
Pumapasok ba ang mga unggoy sa inyo? Mga ardilya?
Hindi para sa ardilya.
Oo, medyo malayo ang mga unggoy dito, pero may isang pumasok dito pero hindi kami nagsalita.
Natakot sila.
Natakot sila sa mga unggoy minsan kasi medyo inatake nila kami, kaibigan. Nangagat ako ng unggoy at sobrang natakot kami. Kinuha nila ang tubig namin, kinuha ng mga kaibigan ko ang tsinelas at pinunit ito at nakita ito ng mga bata. Ngayon natatakot sila sa kanila.
Nangagat din ako ng unggoy dito pero tungkol dyan sa ibang video na lang. Kaya naman naisip ko na medyo may pagdududa ako sa medisina ng Indonesia. At umaasa lang ako na hindi rabid ang unggoy. Paano ang pakikipag-ugnayan mo sa medisina dito? Sa sistema ng medisina?
Hindi maganda ang mga labi dito. Parang gumagawa sila ng mga filling, parang composite o kung ano ang tawag doon, lahat ay ginagawa gamit ang ultraviolet, binubutas at pinapanday. Kaya kapag tiningnan mo, parang tama ang paraan, pero sa huli, ang mga filling na yon ay natatanggal. Katapos ng ilang buwan, alam mo, kailangan talagang sabihin mo sa kanya, gawin mo ito sa akin, tapos ganyan, tapos ganyan. Ibig sabihin, sa madaling salita, kung mayroon lang akong mga kagamitan tulad ng salamin, mas maganda sana ang gagawin ko para sa sarili ko.
Siguro mas mababa ang antas ng medisina dito kumpara sa pinakamalayong klinika namin. Kaya minsan, kailangan ng mga imigrante na magpagaling sa sarili nila.
Ganun ang kaya kong gawin para sa sarili ko. Oo, kondisyon. Oo, hindi ko sinabi kung ano ang dapat kong gawin kasi okay naman sa inyo. Okay naman ang lahat sa inyo. Sobrang sakit. Nararamdaman ko, napasok ang mga ligament na ito. Nahulog ang mga tuhod. Kiryuha, sobrang sakit. Walang motor para sa aso, nabangga kami sa mababang bilis, pero bumagsak kami ng maayos. Nagkasugat-sugat na nabasag ko ang ligament, sobrang sakit. Sa ospital, sabi nila, okay lang kayo. Sabi nila, gagawa tayo ng x-ray. Ginawa ang x-ray, sabi nila, walang nabasag. Sabi ko, hindi, may problema ako. Wala silang diagnosis. Kaya naghanap. Sa mga mata ko, may lumang kayumanggi, itim-puting film. Sabi nila, ayos lang, gagawa tayo ng x-ray. Pumunta kami, ginawa ang x-ray. Walang nabasag, okay lang. Hindi normal, may problema ako. Walang diagnosis, kaya naghanap ako sa internet, nagtanong sa ibang tao, at nakatagpo ako ng mga tao na may katulad na pinsala. Hindi ko lang nalaman na ito ay tendon. Pinag-aralan ko ang estruktura ng tuhod. Ano ang naroroon, saan ito nakakabit, kung saan ako sumasakit, ano ang mga sintomas.
Si Marik, sound engineer, nang dumating siya sa Bali, nagtrabaho siya bilang technician sa isang sinehan.
Dito, makikita mo ang mga ganitong aktibidad na narito sa nayon, sa Ukraine o sa ibang mga bansa.
Hindi mo mahahanap kung sino ang nagfi-film ng pelikula sa mga nayon o kung sino ang nag-oorganisa ng mga festival doon. Maraming mga restaurant dito, may mga beauty salon dito sa isang lugar, may mga conference floor, hall para sa iyo, at iba pa. Ang lahat ay narito. Karaniwang, lumipat ka mula sa nayon hanggang sa nayon. Ito ay lahat doon at pumunta ako doon sa una at pumunta doon kasama ang isang tao doon dalawang beses sa isang linggo. Pagkatapos, binigyan pa ako ng mas maraming gawain, mas marami pang mga responsibilidad, pero may mga bagong gawain na idinagdag pagkatapos ng pandemya. Nawalan ng trabaho si Marik at biglang sinabi ng mga may-ari, "Pasensya na Marik, hindi na namin kayang suportahan ka." Well, sa kanilang panig, kasi nagbabayad sila, hindi, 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 hindi. Hindi sila nagbabayad ng buwis. Nag-aaway sila sa lahat ng mga aplikasyon, ang mga papeles at iba pa, kasama na ang sahod at pasensya na. Kung gusto mong ibenta ang iyong kitas sa susunod na taon, kasi ilang buwan na lang ang natitira, sabihin mo lang sa amin, kung magbabayad ka, gagawin namin ito. Pero hindi na kami makakapag-sponsor sa iyo. At hindi ka na rin makakapagtrabaho sa amin sa prinsipyo, kaya't ikaw ay nasa sariling kapalaran mo na.
Sa paglipas taon, ang tahimik na buhay sa Bali boring, kung hindi para sa mga bata, para sa mga matatanda.
Pakinggan mo, sa totoo lang, gusto ko na talaga ng kaunting sibilisasyon. Totoo. Parang buhay dito ay parang nasa nayon. Para sa mga bata, ang saya talaga niya. Pero gusto pa rin talaga.
Sinasabi ng ilang kaibigan, lalo na yung mga bagong dating na nandito na ako ng kalahating taon. Parang nagre-retiro na ako. Buong araw, lalo na yung mga nagtatrabaho sa telepono, sa koneksyon sa malayo. Parang re-retiro na ako. Paano ka nakakasurvive dito? Paano mo nagtagal ng 8 taon dito?
Dito talagang napakaaliw at relaxed ang vibe sa lugar na ito. Talagang gusto na naming umalis papuntang syudad. Alin ito? Alin ito? Gusto naming pumunta ng Canada?
Kahit saan, sa bawat sulok ng mundo, sa islando.
Seryoso, oh.
Pero hindi lumipat, kundi pumunta lang para rinig ang ingay ng mga sasakyan.
Tingnan natin.
Ang pinaka-perpektong sitwasyon ay kapag nakatira ka sa nayon, malapit sa malaking syudad, doon kung saan meron kang mga ilog, mga bukirin, mga gubat, dagat at iba pa, at daling maabot. Doon, hindi ko alam, mga 20-30 kilometro, may isang malaking syudad na pwedeng puntahan sa mga tourist spots.
Pero ang pagkakalayo mula sa mga labanan ay talagang nagpapabago sa sitwasyon sa Bali kumpara sa Europa. Tao parang hindi sila nag-aalala tungkol sa digmaan, di ba?
Well, tingin ko, oh, hindi ako nakatagpo ng mga agresibong tao. Halos walang nakikipag-usap tungkol sa paksang ito. Ibig sabihin, tungkol sa mga masamang balita, nandito lahat sa kasalukuyan, sa sandali at sa kagalakan, marahil, well, marahil ako ay ganun, hindi ko alam. Pero hindi ko nakilala.
Gusto ko ang mga malalaking syudad at sibilisasyon. Pero di, tungkol dito ang Bali. Pero kung hindi, para sa sarili, tiyak na sulit na bisitahin ang medyo ligaw, pero napakamasiglang pulo na ito para sa mga bata. May susunod pang EP sa channel ko, kaya mag-subscribe ka sa YouTube at Instagram. Nandito ako, Vova Karmanov. Bye.